Narito na ang P T V Balita Ngayon. Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang batas na naglalatag ng mga patakaran para protektahan ang kapakanan ng mga domestic caregivers. Sa ilalim ng nilagdaang Republic Act number eleven nine six five o Caregiver Welfare Act, ibabase ang working hours ng mga caregiver sa kanilang employment contract. Bibigyan din sila ng overtime pay kapag lumampas ng walong oras ang kanilang duty at night differential. Nakapaloob din dito ang usapin sa kanilang thirteenth month pay, leave credits at ilan pang benepisyo tulad ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Sakop ng batas sa mga nagtatrabaho sa Pilipinas. Sa pagpirma ng Pangulo sa batas, kinikilala niya ang pangangailangan na proteksyonan ang karapatan ng mga caregiver na magkaroon ng maayos na trabaho at sweldo at sumunod sa mga patakaran laban sa pang-aabuso, karahasan at economic exploitation. Iginiit ng Department of Transportation na tuloy ang itinakdang December thirty-one na deadline para sa consolidation ng prangkisa ng mga jeepney. Bahagi ito ng P U V modernization kung saan nakasaad na dapat magkaroon ng kooperatiba ang mga operator. Muli namang nilinaw ng D O T R na ang December thirty-one deadline ay hindi nangangahulugan ng agarang pagpalit ng mas modernong unit ng mga jeep, pero dapat na gawin ito sa loob ng dalawang taon matapos ang isinagawang consolidation.
Napakahalaga pong maintindihan na ito pong consolidation deadline sa December thirty-one ay iba sa modernization ng mga units. So halimbawa po, <clears throat> uh, sa December thirty-one, uh, <clears throat> meron pong mga seventy thousand pa po na individual franchise holders ang hindi nagko-consolidate. Sabihin po natin na makapag-consolidate po sila sa December thirty-one, uh, sila po ay makakapagpatuloy pa ng kanilang uh, operasyon. Uh, so long po as uh, yung kanila pong mga jeepneys ay uh, ma, ano pa pong ligtas ng L T O.
Kinilala ang inyong People's Television Network ng Anti-Red Tape Authority o ARTA sa Ease of Doing Business Convention twenty twenty-three. Personal na tinanggap ni P T V General Manager Annalisa V. Puod ang plaque of recognition. Ang pagkilalang ito ay kasunod ng kontribusyon ng State Network sa pagpapakalat ng impormasyon sa publiko kaugnay sa mga programa at proyekto ng gobyerno. Kabilang na ang pagtanggal sa red tape at pagsusulong ng digitalization sa mga proseso ng pamahalaan sa buong bansa na alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa tulong ng pag-streamline, tiwala ang ARTA na mapapaigting din ang laban kontra korupsyon.
Once again, thank you and congratulations, P T V four.
Dapat malaman ng taong bayan yung mga ginagawa natin mga programa na at ipaalam nila yung ano man yung issue nila about red tape or corruption. Dapat mala, ito po malaki ang role ng media, lalo P T V four kasi napakalaki ng coverage nyo. Yung mga ginagawa natin ito, hindi natin talaga makita yung, yung na maging successful unless yung taong bayan ay nararamdaman nila yung, yung pagbabago. Di ba yung ating presidente palagi sinasabi, bawasan natin yung require. Ayaw natin pinapahirapan taong bayan. Ganun palagi, even in meetings, the president will always tell us, we need to streamline, digitalize government processes.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media accounts. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.